Sa balita naman sa ibayong dagat, nagpaabot ng pasasalamat si dating US President Joe Biden sa mga taga-suporta nito matapos ang naging anunsyo ng kanyang sakit na may prostate cancer. Pero kasabay nito, may malungkot na revelasyon ang kanyang mga doktor. Yan at ang iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa Global Headlines Report ni James Galange.
Kasunod na naging anunsyo ng kalagayan ni dating United States President Joe Biden, nagpaabot naman ito ng pasasalamat sa mga nag-alay ng pagmamahal at suporta para sa kanyang mabilis na paggaling. Matatandaan na diagnose si Biden na aggressive form ng prostate cancer. Sa kanyang post sa X na dating Twitter, ibinahagi ng mag-asawa na natutunan nila maging matatag sa kabila ng mga naging pagsubok. Sa iba pang banda, una nang sinabi ng mga doktor na hindi na maaaring gumaling ang sakit ni Biden, gayong kumalat na sa kanyang buto ang cancer, ngunit kaya pa nitong makontrol sa loob ng 2 hanggang 3 taon. Samantala, nagkalat naman ang mga unexploded shell ng ammunition at missile sa daan ng Khartoum, Sudan na naglalagay sa panganib sa libo-libong residente. Ito ay dulot ng nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Sudanese military at ang Rapid Support Forces o RSF na tumagal na ng halos 2 taon. Ayon sa ulat, 16 na katao nang nasawi ngayong linggo dahil sa mga pagsabog ng naturang ammunitions. Nanawagan naman ng tulong ang United Nations na karagdagang tao na maaaring mag-defuse o sumira ng nasa libo-libo pang unexploded missiles sa nasabing rehiyon. Sa iba pang balita, timbog naman ang isang hindi tao kundi pusa matapos mahuling nagpupuslit ng pake-pakete ng droga sa loob ng kulungan sa Costa Rica. Ayon sa ulat, napansin ng isang pulis ang isang kahina-hinalang bagay sa pusa bago nito makumpiska ang mahigit 235 gramo ng marijuana at 67 gramo ng crack paste. Dahil dito, kinilala ang pusa sa social media bilang Narcomichi o Narcokitten bago ito isuko sa National Animal Health Service para sa pagsusuri ng kalusugan. Habang hindi pa tukoy ng mga otoridad ang suspect sa likod ng iskema ng pagpapasok ng droga sa loob ng kulungan. At yan naman nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.